Ohayo minasan. So, yun nga, pupunta sana kami sa palengke ng Japan. Talipapa ba? Hindi kami nakaalis kasi biglang umulan. Kaya patitilain na muna namin. At ito yung asawa ko habang naghihintay, tulala pa. Dahil ginising ko lang siya naman ng biglaan. Diba? Napaka-pogi. Tingnan niyo po. Oh, love it. Oh yes, finally, nandito na nga kami sa talipapa ng Japan. So pagtabitay kami ng isda at gusto namin ng medyo makamura-mura, dito kami napunta sa talipapa. Ayan, dami nilang tinda today. Mga mura pa. Nakabili nga kami dyan ng tulingan, pritong isda, tsaka pusit. Mura lang kasi. Tapos kung gusto mo rin siyang ipalinis, pwede mo rin naman siyang ipalinis kay tatay. Ayan guys, pwede mo siyang ipalinis. Diba? Parang palengke lang sa atin dyan sa Pinas. Mura lang din pala namin yan nabili. 800 yen lang. Malaki na siya. So next yan, pinalinis ko na rin yan, matambaka maliliit. Pangprito lang naman yan. Stock ko lang muna yan sa ref. Kasi unahin namin kainin yung tulingan. So pwede kasi kami ngayon ng tulingan. Ito kung kumain ng ihaw, may sabaw, tsaka yung ginagawa ng asawa ko na, ano ba yan, Han? Kinilaw, yun, di ba? Inisip ko pa. Let's go! Uy, hintayin mo naman ako. Grabe talaga tong asawa ko. Lagi na lang nang iwan. Sarap kotongan. So, ayun na nga guys, pagka-uwi na pagka-uwi, agad nang tinira ni Hubby. Siya kasi magluluto niyan. Honey, my love, so sweet.
So nice.
O, di ba? Ang ganda ng boses ko. I love my voice so much.
Wow.
Nihiwa na nga niya yung pangkinilaw namin. Yan, go honey. Go, go, go. Hugas kamay, tapos lagay suka. Yan, nilagyan na nga niya ng suka at mamaya na niyang titimplahan. After kinilaw, ihaw naman tayo. Next naman, lulutuin naman ni Hubby yung sinabawang isda. Yung parang tinola siya na may tanglad. Masarap kasi yun, parang luto ng Bisaya yun. Eh, nagustuhan na niya yung ganong luto. Kaya yun, niluluto niya na rin. Kaya kung gusto mo may tagaluto ka, mag-asawa ka ng Ilocano. Charot! Hindi, nagkataon lang talaga na magaling magluto yung asawa ko. Kaya naman, ang swerte-swerte ko, ito, buhay prinsesa. Diyos, naglilinis ako niyan habang busy siya dyan. Para naman may ambag ako, di ba? Mag-pray muna tayo. Lord, maraming salamat po sa pagkain, sa aming hapag, at naway i-bless niyo po ang aming pagkain ng araw na ito, bigyan po kami ng kalakasan sa araw na ito. Amen. Hello.
Busog, guys. Sarap. Supukin ng taga-Bisaya. Iluto natin sa Japan. Pipi ka.
Thank you.
So, yun lang, guys.